Tito Sen, gusto mo ba talaga? Meron ka pang Cristy Fermin ngayon. Gusto mo talaga? Gusto talaga, gusto mo talaga sabihin, sabihin ko kung sinong kabit mo at kung sino yung girlfriend mo sa Eat Bulaga na naging girlfriend din ni Bossing, sabay pa kayo? Sasabihin ko lang yung address kung saan mo binabahay yung ano, girlfriend mo sa Eat Bulaga. Tapos ka na. Eh, pag sinabi ko lahat to, ang payo ko sa'yo, mag-resign ka na ng senador. At saka yung mga nagtatanong dito, walang kinalaman, hindi, walang kinalaman.
Oh, yan.
Wala akong alam kung sino ang ano, kung meron man na nagplano kay Pepsi Malo, Paloma, wala akong alam. Ha? Wala akong alam. Pero narinig ko kung sino, kung sino ang pumatay kay Barangay Captain Ray de la Cruz.
Over. Ayan, overheard.
Yung manager, yung manager ni Pepsi Paloma.
Oo.
Kaya siguro mag, ano, mag-iiwan na lang ako ng video para sa iyo, Bryce, ha?
Mhm.
Paki-play na lang pag, pag pina, pinapatay na ako nitong mga to kasi talagang masisira sila eh.
Nako.
Sa sindikato, dyan sa Eat Bulaga, ha? Sa sindikato, di ba sabi ko sa iyo, may mga masasamang tao dyan?
Mm.
Yung sindikato sa Eat Bulaga.
Mm.
O, isa na si Tito Sen doon sa sindikato doon.
Ay!
Parang advisor yun, advisor.
Nako.
Si, si Tito, ay si Tito, si Vic tsaka si Joey, walang kinalaman sa sindikato dyan sa Eat Bulaga.
Mm.